Sa Santa Rosa, Laguna kung saan nakakulong si Janet Lim Napoles. Balikan natin ang sitwasyon doon. Nakabantay pa rin doon ang mutya ng masa na si Doris Begornia. Doray, ano, nakapasok na ba?
Pa rin ang sitwasyon dito, George. At silipin lang natin ang kanilang, pagka may lumalabas at may pumapasok, ay niririkisa nila ang mga sakay nito. Ayan. Hello. Kaya ito, tapos sarado ulit. Ganyan lang naman ang sistema ngayon dito. At nalaman nga natin, halika dito, na medyo, sir, mga handa na ba kayo doon daw sa sinasabi na ano, ha? Sino siya? Teka lang. <laughs> Meron daw kayong training na gagawin para sa ha?
No comment, no comment talaga. No comment po.
Eh, sinabi na nga po yun ng inyong isa sa mga hepe ninyo na si Colonel Sindak. Eh, kayo po, sir?
Wala po, hindi.
Walang comment.
Wala po.
Bakit hindi talaga ninyo kami pwedeng kausapin?
Ma'am, hindi kami yung ano na mag ano.
Sige, hindi na lang tungkol kay Janet Napoles. Kung talagang ayaw nyo kong kausapin, gusto nyo bumati na lang kayo.
Wag po, wag po.
Ha?
No comment, ma'am.
No comment pa rin? Ikaw, sino binabati mo? Gusto mo bumati?
Ma'am, wala ma'am, wala ma'am.
Ah, ayaw niyo bumati. Eh, bare months na, magpapasko na.
Wala, wala ma'am.
Merry Christmas, sir.
Ah, Merry Christmas lang sa ating lahat, ma'am.
Ayun, okay. Iyan din, eh, paparating din natin kay Janet Napoles.
Oh, Merry Christmas lang sa kanya sa loob.
Oo. Okay, papati. Ikaw, kuya, baka may gusto kang batiin.
Ah, wala po, ma'am.
Ha? Eh, ilang araw ka na ba nagbabantay dito?
Wala po, ma'am. Eh, matagal na, ma'am. Matagal na po.
Ah, okay. So, matagal na. Pero, oh, siyempre, hindi ka na. Dito ka, pogi ka naman, kuya. Humarap ka sa camera.
Wag na, di na tayo ano dyan.
Ha?
Wag na.
Eh, wala kang babatiin?
Wala po, ma'am.
O, sige, ako na lang babati sa'yo. Merry Christmas.
Ah, Merry Christmas to po, ma'am.
Okay. Ayun. Ayun. O, ikaw, kuya, wala? Eh, talagang, baka naman po pwede ako makalapit-lapit ng kaunti doon. Ha? Hanggang dito? Pwede? Ha? Eh, kung lumagpas ako dito ng kaunti, papusasan nyo na ako. O sige, hindi naman ako pasaway, kaya lalabas na rin ako. At yun, <laughs> George, at sila ay nagbati na sa atin ng Merry Christmas. Kung kaya't tayo ay lalabas na dahil nakuha na natin ang kanilang sentimiento. Ayaw nilang magkomento, pero ayaw din nilang bumati. Pero nung tinanong natin, Merry Christmas pa din. George.